Hello guys! Repacking tayo ng ating mga pa-order. For today's video guys, tama na, tama na. Ayan o, mga pa-order ko to. Magre-repack po ako. Yan. Oh guys, bili na kayo. Ayan. Ayusin natin yung ating video. Ayan guys. Naglinis pa ako ng mga paglalagyan.
Ano yan?
Yes, honey.
Feels like bubuyog.
Papadala ko na kasi yan sa ating mga order. Yan guys, kapag ito'y na-release ko na today, matagal-tagal ulit ang stock natin ito. Kaya ayan. Nagpakulo pa kasi ako ng mga bote. Ayan, sa ating order. Isang bote. Ito na lang guys, oh. Band to Manila na to. Kaya, nire-repack ko na. Ito oh, kakaripa ko lang ngayon, pero grabe ng bula. Tingnan nyo naman guys. Hmm. Yeah, ganyan guys, makikita nyo ha. Super legit ng ating mga paninda. Ito, per kilo ito. Ito po yung may bahay. Ito naman, isang bote ng gin. Yan. Kung Bicol area ka lang, mura mo itong ma-avail. Pero pag Manila ka na, syempre, iba naman yung price, diba? Syempre, tra- magta-tracking tayo dyan. Bayad tayo sa shipping. Kaya medyo nagtataas tayo ng price. Alangan naman na isame natin yung price natin dito sa Bicol, sa Manila, diba? Syempre, iba, mag, iba na ang price natin dyan. Sana maunawaan nyo yun. Sa mga na, bumibili sa akin na nasa Manila. Sana maintindihan nyo ang sitwasyon ng isang nagtitinda na malayo. Siyempre, shipping pa, shipping fee pa, hindi naman makakarating to sa inyo kung hindi ko isi-shipping, di ba? Mahirap, kunti tubo, pero tiyagaan lang. Ganun talaga negosyo. Yan, ito yung mga pinakuluan natin na bote. <clears throat> Ayan guys. Mga pa-order natin, nire-repack ko na. Para pagdating ng Manila. Abang-abang na dyan sa mga may order. Abang-abang na kayo guys. Waiting na lang kayo. Kung gusto nyo ng mas mura, syempre mas marami ang kukunin nyo. Ganun lang yun, di ba guys? Para sulit ang shipping fee natin. Mas marami, mas mabababa natin ang price. May minimum order din po tayo. At least, mga thirty pieces ng ganito, pwede natin mas i-less sa presyo natin. Sa gustong magtinda dyan sa Manila, P M nyo lang ako guys. Yun lang guys. Magsimula na tayo mag-repack.